How likely is that 'no, kung talagang tutuluyan niya itong investigasyon sa flood control, tapos may mga tatamaan na mga miyembro ng House, pati ng Senado siguro, eh, yung likelihood na baka siya ang matuluyan when it comes to impeachment tsaka impeachment trial.
Hmm.
Baka siya yung ma-forthwith, hindi yung si Sara Duterte.
Yes. Yes, halimbawa itong atake nung, ah, Alyansa campaign manager, Toby Tiangco sa speaker at saka kay Zaldy Co, yung dati niyang appropriations head.
Hmm.
Hindi na 'to simpleng atake ng isang kongresista. Ang aking, ah, ang aking, ah, balita ay may ilang mga partido na sinusuportahan siya. Hindi ko na i-specify yung mga partido na yon, pero yung mga partido na yon ay kasama sa ruling coalition. So labanan na ito ngayon ng mga partido mismo sa Kongreso, no? At, ah, kung sino ang mananalo diyan within the next few days ay malalaman natin sooner than later.
Hmm.
Pero may ganun ding dynamic sa Senado, no? Ang problema rito ay siyempre yung mga political base ng presidente, yung mga kaalyado ng administrasyon, yung matatalo ay siyempre madedemoralize, at dahil madedemoralize ay pwedeng i-consider na humanap ng ibang political ally dun sa kanilang mga kalaban going into twenty twenty-eight. Yun yung dito.
Okey.
Alam mo naman, hindi naman prinsipyo or plataforma or vision or higher purpose ang nag-unite sa mga politiko eh.
Hmm. Yun nga.
Ang nag-unite sa kanila ay yung kanilang political survival at yung kanilang political future na bahagi ng kanilang political calculation.
Yun nga. Mm.
Ibig sabihin, that can change overnight.
Hmm. Dagdagan ko pa Senator Edu 'no, nung nabuo naman yung UniTeam tapos si President Mar yung then candidate for President, ah, Bongbong Marcos, I suppose nung nakipag-negotiate yan sa iba't ibang mga political clans, sa iba't ibang mga distrito, iba't ibang mga pulitiko, kasama yung mga congressmen, hindi naman siguro pinag-usapan lang diyan, "Suportahan niyo ako because I will do the right thing no matter what."
Mm.
<chuckles> Hindi naman siguro gano'n ang usapan diyan, 'di ba? Oh, 'wag naman tayo magpaka-naive.
Hmm.
So dahil hindi gano'n ang nag-ano, ang nag, ah, nagbigkis sa kanila
Oo. Hindi ako naniwala ako eh.
Ah, ga ah Ah, gano'n ba?
Hmm, naive ako eh.
Sige, oo, minsan magkapitbahay yata tayo ng kuwebang tinutuluyan, eh, yung kuweba.
<chuckles> Ikaw ba hindi naniniwala? <laughs>
Minsan yung kuweba natin na tinutuluyan magkatabi 'no, nagkaka nagkakabulungan tayo 'no. Hindi kasi kung gano'n ang kung gano'n yung nagbigkis sa kanilang, ah, support 'no, sa kanilang, ah, alyansa, eh, talagang madaling gumuho yan, 'di ba?
<laughs> Hmm.
Kasi sasabihin, "Eh, sinabi mo ba sa'min na you would you would you would just do the right thing?"
Hmm.
Hindi naman, eh, 'di ba?
Mm.
Hiningi mo lang yung suporta namin, eh. Oo.
Oo, dapat kasi, ah, kuwan, ah, sana all happy, 'no?
Mm, oo.
Hindi naman pwedeng isa lang, 'di ba? So, ah, kailangan pag-awayan, kailangan magkaisa tayo sa division of spoils, 'di ba? Eh, ang <unintelligible> ngayon division of spoils, eh.
Oh, eto pa Senator 'no, ba ba
<chuckles>
Oo nga, ito pag-usapan natin, eh, 'no, yung yung nagiging three cornered three cornered fight 'no, dito sa issue na pinag-uusapan natin. Si si President Marcos taking on Congress, in particular yung House, tapos nandun yung third corner ng mga Sara ng mga Duterte, na obviously nag-e-enjoy ang mga 'yan 'di ba, dahil sila nakikinabang dito, eh, sa away 'di ba, palakpakan 'no, okey.
Hmm. Hmm. Hmm.
Pero basically, can can B B B M take on two, ah, kun kunwari fight at two fronts at the same time?
Well, ah, tingin ko ang, ah, sinusunod nila ngayon si Napoleon, 'no? Don't interfere when your enemy is making a mistake.
Hmm.
So ganun, nanonood sila ngayon. Kaya makikita mo medyo tahimik, 'di ba?
Hindi, pero ang tanong ko si B B M, eh, kaya ba niyang sa pagsabayin yung dalawa?
Although Mm. Well, baka hindi masyado yun ang consideration ni B B M. Ang consideration niya ngayon, katulad ng interview niya sa G M A seven, 'no? Galit siya at naiiyak siya at naaawa siya dito sa mga sinasalanta na wala namang kasalanan, no?
Mm.
Tapos yung mga sumasalanta are getting away with it. Getting away with murder, getting away with floods, getting away with corruption.
Hmm.
So ganyan yung kanyang, ah, galit ngayon. At yun yung kanyang, ah, populist ethos at this point to empathize. No? Nakita, narinig mo na yan eh, simula nung interview niya kay Tunying, no? Ah, gusto niyang mag-empathize sa mga tao. At nakadagdag diyan yung midterm election, no?
Mm.
Ah, hindi mo naramdaman yon, yung empathy? Hindi mo naramdaman?
Hindi actually, <chuckles> ito naman, ah, kidding aside, I've been giving him the benefit of the doubt 'no, baka naman talagang ano, nandun na yung puso niya, 'di ba?
Oo.
Kasi ang pagbasa ko rito, ah, 'di ba nung during the campaign, never siya nag-apologize and never will he apologize for the atrocities of his father, 'di ba?
Hmm. Hmm, hmm.
Pero siguro naman I I I'm giving him that benefit of the doubt na baka naman this Marcos, in trying to clean up the Marcos name in history, is finally trying to do what is right during the remainder of his administration. I'm willing to give him that benefit of the doubt.
Mm. Ang problema lang, they are in the middle of an existential battle.
'Yan. Oh, mm.
Yun yung problema. Siguro kung wala itong, ah, ah, Duterte, ah, battle, baka mas iba pa yung complexion na nangyayari. Pero dahil nandun sila sa gitna na yon, no, ah, mas kwan eh, mas hindi ganun kadali, no? Mas hindi ganun kadali. Lalo na practically, ah, two, two years na lang yung kanyang term. Dahil yung last year, kwan na yan eh. Ah, election na yan, kampanya na yan eh. At saka kwan na yan, talagang, ah, purely lame duck na siya.
Mm.
Maraming mga kwan na dyan, mga mangyayari. Alliances will already be, ah, forged and realigned, no?
Uh, may realignment na by the time. So practically, two years na lang yung natitira.
Mm.
At uh, parang hindi niya kailangan itong ganitong klaseng dynamics. No? Bagaman, mauunawaan natin yung kanyang legacy mode, na ang aking legacy ay maglinis. No? Ang aking legacy ay to empathize with the people. Ang aking uh, uh, legacy ay ipakita na handa akong maglinis ng aking bahay. No? Pero nangyayari yan dito sa gitna ng isang existential battle. No?
Oo, ito lang pala 'no hmm.
Yun yung, yun yung delicate.
Oo nga, eh. Ah, pinanood niyo rin siguro yung ano 'no, yung latest na podcast ni President Marcos dito kay, ah, Vicky Morales 'no. Ah, again, I I'm willing to give him the benefit of the doubt, pero parang medyo I, ah, I find a bit strange, ah, given his history as a local government official, tapos naging senador, tapos naging presidente, eh, parang gulat na gulat siya na, ah, ganito na pala kalala yung corruption sa infras- infrastructure, sa flood control.
Hmm.
Parang it's very hard to believe 'no?
Hmm. <chuckles>
Unless natutulog ka sa pansitan, 'di ba? For lack of a better word. Ngayon mo lang na-realize na ay ngayon lang na-realize ng pangulo, after the midterm elections, after ng sunod-sunod na bagyo o pag-ulan, sunod-sunod na pagbaha.
Mm.
Hindi ba niya tinitingnan yung budget? Since the very first budget that he had? O baka naman nung time na yun he didn't find it that compelling.
Hmm. <unintelligible> Baka ang isang mas fundamental na kaibahan ngayon, ah, Christian, ay yung sense of outrage ng mga tao. Parang all over the place, galit na galit ang mga tao eh. So, yung galit na yan ay kung hindi mo haharapin ng maayos, sa'yo sasabog, sa'yo tatama.
Agree, hmm.
Baka yun yung kaibahan dun sa mga nakaraang dalawang taon o tatlong taon.
Oh, pero pero yung argument na yan Senator, that doesn't, ah, negate the idea or the fact na imposibleng hindi niya alam ito before.
Ngayon, Mm-hmm. Exactly, it doesn't. It doesn't. Ang sinasabi ko lang, tactically, no, yung kanyang attitude, hindi ko siya tinitingnan as a strategy eh. Tinitingnan ko siya as a tactic.
Mm.
Empathy as a tactic. Dahil nga, kinakailangan mo mag-empathize dahil galit na galit ngayon ang tao sa corruption. At kung hindi ka magpapakita ng empathy, parang kasabwat ka sa lahat ng nangyayari. Hindi lang yung hindi mo alam, hindi lang yung uh, uh, nararanasan mo, kundi kasabwat ka. Gusto niyang dumistansya ron eh. Gusto niyang tanggalin yung political baggage na yon, no? At gusto niyang gawin yan by launching this mahiya naman kayo. Kahit alam naman niya na yung sinasabihan niya na mahiya naman kayo, yung mga kaharap niya.
Mm.
Diba? Tingin ko wala. Tingin ko hindi naman siya ganun kabobo para hindi ma-realize na yung sinasabihan niya na mahiya naman kayo, no, ay yung mga walang hiya.
Pero ako I would ano, naisip ko pa rin mas malakas siguro kung sinabi niya hindi mahiya naman kayo 'no? Ang kakapal ng mga mukha ninyo.
Hmm. Hmm. <chuckles>
<chuckles> Pero that's just me. <chuckles>
Oo nga. That, that's just you.
That's just me, okey.
<chuckles>
Ayun nga, eh eh, eto, ah, I I still believe na ito yung pork barrel moment ni President Marcos, 'di ba? The same way yung panahon ninyo, nagkaroon ng pork barrel moment itong si, ah, then President Noynoy Aquino, 'di ba?
Mm.
Pero we saw what happened there, 'no? Pero dito, do you think he has what it takes to to actually push for hindi lang yung ano 'no, mapanagot yung ilan, pero yung yung pinaka-guilty siguro, yung mga pinaka-guilty at makapagpasok ng reporma para kahit papaano naman mas mahirapan itong mga magnanakaw sa susunod?
Hmm. Hmm. Well, yung kaibahan siguro ay, ah, ah, at tingin ko seryoso siya na gusto niyang, ah, dalhin ito to its logical conclusion, no? Ah, not a system change, pero mag, mag, ah, mag, magpakulong ng mga tingin niya ay bahagi na may kagagawan nito. Hindi lahat. Dahil kung lahat ipapakulong niya, baka hindi ganun karami ang matira sa gobyerno. So tingin ko magsasample siya. Pero yung isasample niya, yung pinaka tingin niya na pinaka-guilty, no? Kaya yun yung, yun yung kanyang dilema. Yung si panahon ni PNoy kasi, nagpakulong siya ng dating Senate President, nagpakulong siya ng dalawang, uh, ng tat-, ng tatlong senador, nagpakulong siya ng, uh, ng main culprit, yung si Napoles, at pinagbawal ang pork barrel. Ibig sabihin may output ka eh. May output ka.
Hmm.
Siya kinakailangan mag-, maglabas ng malinaw na output dito. Ibig sabihin, binuksan niya yung Pandora's box, hindi na yan maisosole, anong gagawin niya? Ang problema niya rito, yung kanyang ipapakulong ay mga kaalyado niya.
Hmm.
Mga kaalyado niya. Nung panahon kasi ni PNoy, isa lang ang partido eh. Liberal Party lang eh. At, at wala doon sa mga pinakulong ni PNoy ang miyembro ng Liberal Party.
Mm.
No? Dito, ang ipapakulong niya ay miyembro ng kanyang ruling coalition. Hindi lang miyembro, mga main leaders ng kanyang pinsan. No?
Okey, speaking of
Tapos yung, tapos yung tatamaan sa Senado ay sila, siya, major na kaalyado nila.
Hmm.
Ang sinasabi ko rito, hindi lang yung House ang nakasalang dito, ah. Mismo yung Senado nakasalang. Kaya nga sinasabi ko kanina, pwedeng may mangyaring major na uh, development, hindi lamang sa Kongreso, kung hindi sa Senado. No?
Sige, pag-usapan nat
Within the next mm. At yung kung mangyayari yan, ang tatamaan dyan, yung kanyang mga kaalyado.
Ah.
Yun yung kaibahan dun sa Napoles moment ni PNoy.
Okey. Wag namang isipin ng mga tao na ano 'to, itong girian na ito proves the point na malinis ang mga Duterte. Definitely hindi.
Yes.
Oo, nagkataon lang na medyo yung parang rumble yan, eh, 'no?
<laughs>
Nagkaka- nagsusuntukan yung dalawa medyo nagkaroon ka ng konting pahinga, 'di ba?
Oo.
To catch your second wind, pwedeng ganun lang yan.
Oo. Hmm, kaya <chuckles> Pero mas malinaw yung kanilang strategy.
Mm. Hindi pwedeng oo. Ha?
Strategy nila, sinabi naman ni Sara, baka siya yung ma-impeach, baka yung presidente yung ma-impeach at medyo nararamdaman nila yung ganong klaseng distinct possibility. Dahil kung ma-impeach yung presidente before twenty twenty-eight, siyempre yung vice president ang papalit, 'di ba? Lalo na hindi naman nila in-impeach yung vice president, 'di ba? Oh.
Naku, naalala naalala ko tuloy yung ano 'no, yung pinag-uusapan natin that this is a battle for the president to lose. Eh, kaso ayaw niya ma- ayaw niya ngang ma-impeach yung vice presidente, tapos ayaw niyang, ah, malitis, 'di ba, ganyan-ganyan.
Mm.
Eh, I hope it won't, ah, return to <unintelligible>
Kung na-impeach yung vice president, iba yung co iba yung contours nitong power struggle na ito because this is a power struggle, 'no?
Oo.
Eh, hindi na-impeach, waiting on the wings, 'no, to pounce. 'No? <chuckles>
Kahit ano, looking back 'no, bilang huling punto natin Senator 'no, pwede bang pinagsabay yan ni B B M? Kunwari tinuluyan si Sara dun sa impeachment trial, tapos at the same time right after, eto, he took on his, ah, Napoles or pork barrel moment by going after these politicians, contractors, and D P W H.
Mm.
'Di ba nung panahon niyo, 'di ba after ma-impeach si Corona, 'di ba bidang-bida si ano nun, eh, si si Enrile.
Hmm.
Oh, pagkatapos 'di ba, pork barrel.
Siya yung siya yung siya yung natanggal.
'Di ba? Eh, naalala ko yun, eh, kasi twenty twelve yung impeachment, na-convict siya, 'di ba?
<laughs>
Oh, tapos twenty thirteen yung pork barrel scam, 'di ba?
Hmm. Mm, mm.
Ibig sabihin napagsunod niya, eh.
Tama. Eh, kaya nga sinasabi ko, iba yung contours ngayon nitong power struggle na ito, ah, kung na-impeach si Sara. Kung na-impeach si Sara, mas, ah, lesser yung pressure sa presidente na gawin ito as a legacy project. Ngayon, hindi gano'n kadali dahil nga waiting on the wings yung mga Duterte for them to fight each other, weaken each other, 'no? Ah, at, ah, lumipat sa kanila yung mga masasaktan. Lumipat sa kanila yung made-demoralize, lumipat sa kanila yung madi-disillusion, 'no, yun yung kay
Oo, o kaya o kaya mga tutugisin, "O kita niyo tinutugis kayo ngayon ng ano niyo, ng presidente niyo, eh, dito na kayo sa'min."
Yes.
'Di ba pare-pareho pare-pare pare-pareho tayong tinutugis, eh, 'no? Grabe talaga ano?
Oo. Mm, tatanggapin namin kayo, pero at the back of the heads, 'no, 'pag panalo na kami yari kayo.
We we don't forget, we don't forgive, and we don't forget, 'no?
<laughs> Oo. 'Di ba? Oo. <chuckles>